Kwento ni Lola Basha. Sa siyudad ng Maynila, may pamilyang nakatira sa Baryo Malinis. Sila ang pamilyang hindi mababaho. Masasaksihan natin ang storya ng isang batang kabilang sa pamilyang ito, ngunit hindi naglilinis ng katawan at pabaya sa sarili. Isang umaga sa kwarto ni Tikoy.
Tikoy! Tikoy! Gumising ka na at bumangon ka na dyan. Malilate ka na sa eskwelahan.
Eh, may asinta ako.
Abay, gumising ka na, bata kang tigas ng ulo mo. Maligo ka na at nakahanda na agahan natin. Dalian mo na, ha?
Puro ka ligo eh. Ngayon ka lang naligo eh. Hindi naman ako mabaho eh.
Agad-agad bumangon si Tikoy. Hindi siya naligo at sinuot pa niya ang uniformeng hindi pa nilalabhan. Agad-agad din siyang tumakas mula sa bintana at kinalimutan na niyang magsipilyo. Pumunta na siya agad sa eskwelahan ng patakbo. Pagdating sa eskwelahan, dumiretso siya agad sa kwarto at napakadum, napakadumi niya at pawis na pawis.
Excuse me, mga classmates.
Magandang umaga, mga bata. Magsitayo na tayo at tayo'y magdarasal na. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu. Parang, bakit parang may mabaho? Patingin nga ng mga upuan niyo, nakaapak pa kayo ng tae.
Sir, si Tikoy po yun. Hindi na naman po yata naligo.
Tikoy? Tikoy, hindi ka na naman ba naligo, Tikoy? Ah, Tikoy, baka gusto mo umuwi ka muna para maligo ha? Maliwanag ba yon? Sige, sige.
At lumabas na si Tikoy sa classroom. Nag-isip kung maliligo ba siya o hindi na. Napadaan siya sa isang palaruan at imbis na umuwi ay naglaro na lamang siya.
Tatay, nanay.
Hello? Sino ka? Tikoy. Ang baho mo naman. Sabi ng mama ko, huwag daw ako makipaglaro sa mabaho. Oo nga, tinumaingin mo, tira-tira, pangit.
Sa hiya ni Tikoy ay Lumabas na lang siya at naglaro mag-isa. Nakaramdam siya ng pagod at nagpasyang matulog sa ilalim ng puno ng orange. Dito na nagbago ang mundo ni Tikoy.
Ay, bata! Gumising ka dyan!
Ah.
Nagambala si Tikoy sa kanyang mga dahil sa mga gumising sa kanya.
Ano kayo?
Kami ang mga kapatid ng Baho. Ako si Puto. Siya si Libag. Siya si Sirang Ipin at mabahong hininga.
Nandito kami para dalhin ka namin sa aming hari. Tara, sumunod ka sa amin. Sige!
Ano pala?
Nakita si Jen bilang
Ikaw ba si Tikoy?
Tikoy po.
Tikoy, ako si Haring Bao. Alam mo ba kung bakit ka naririto? Dahil hindi ka naliligo. Isa kang mabahong bata. Simula ngayon, magiging katulad ka na nila.
Ayoko po!
Hindi ka na makakaalis dito.
Ayoko po!
Mga alagad, hulihin siya.
Biglang may liwanag mula sa likod. Isang diwata ang nagpunta upang sagipin si Tikoy.
Sino ka?
Ako ang iyong pilit at linis at pinipili at tulungan ka.
Talaga po. Kailangan ko na ng tulong, pero hindi katulad nila. Ang papangit nila.
Yan kasi, sa susunod, maliligo at magsisipilyo ka na ng ngipin. Eto, tanggapin mo ito. Sabon at toothbrush at toothpaste.
Sabon nga. At toothpaste nga. Okay po, okay po.
Yan. Gamitin mo yan para mag ma labanan silang lahat.
Sige. Salamat.
Walang anuman.
Agad-agad nitong tinanggap ang mga kagamitan at sinigaw ang
Ah! Super bango! Huwag mo ako kausapin. Ang baho ng hininga mo. Puh! Sino ka? Ang baho mo. Ha! Don't bite me! You're too decay! Baka kailangan mo ng ligo.
Pakialamero, anong dapat sa'yo?
Ha!
Eh, ah, eto ang sayo! You pogi!
Kaya mga bata, kung gusto nyo maging healthy, kung gusto nyo maging malinis, maligo twice a day, at mag-toothbrush thrice a day. Okay ba yon? Yay!
Yeah!
Okay.
Tawagin niyo na.